Narito tayo ngayon sa Barangay Batiawan, Subic, Zambales. At sa kabundukang ito, matatagpuan ang komunidad ng mga kababayan nating Aeta. Ganito ang karaniwang mga bahay nila rito sa Mount Batiawan. Payak ang pamumuhay ng mga residente rito at madalas nilang pasaluhan sa hapag ay ang saging at ilang root crops tulad ng ube, kamote at kamoteng kahoy.
Mahirap po yung buhay namin dito sa Batiawan. Nagtitiyaga po kami nagtatanim para may kikitain po kami. Yung mga bata nakakaawa, maghanap po ng kanin. Nagsasawa na po. Nagsasawa na po sa kamuti, sa saging.
Dahil sa hirap ng buhay nila Nanay Mely, mahirap sa kanilang pagkasyahin ang kanilang kinikita para makabili ng bigas at makakain.
Ginto na po na sa amin yung bigas ngayon. Makabenta po kami ng puso saging. Pag nabenta na po sa baba, makabili na po ng bigas. May isasaing uli. Kaya pasalamat ka kung may makita kang mga 20 bilang pusong saging. Pasalamat ka na. Mayroon ka ng isaing sa maghapon na yun.
Kahit saan mang lugar, mapasyudad, sa kanayunan, sa mga isla, maging sa mga liblib na lugar at kabundukan, walang pinipili ang Iglesia Ni Cristo upang maipabot ang tulong para sa mga nangangailangan.
2,000 care packages ang ipinadala ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, para sa mga kababayan nating indigenous people para sa pagsasagawa ng Worldwide Lingap sa Mamamayan. Nasa 1,000 pamilya ang naging beneficiaries sa aktibidad na ito.
Kahit na mahirap po, pumunta po kayo dito sa amin. Ilang araw po namin makakain to kasi malaking bagay po sa amin to. Kahit pa paano, nakakaraos po kami.
Ngayon ko po nakita talaga na ibang tutulong yung kapatiran sa iglesia. Hindi lang po sa mga kagaya na namin dito sa bundok tumutulong. Pati sa mga kapwa mahirap din tumutulong.
Napakasarap sa pakiramdam na makitang nakangiti ang mga kababayan natin na ang ganitong tagpo ay lubos nilang ikinatuwa.
May karagdagan po na lang po kami pagkain. Maraming maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo.
Hindi namin po akalain na magbibigay na karagdagan ng ibigay sa amin. Nagpapasalamat po kami sa Iglesia ni Cristo.
Kapatid na
Eduardo Manalo. Nagpapasalamat po kami sa binigay niyo pong malaking bagay po yan para sa mga anak ko pong nag-aaral po. Kahit walang baon na pera yung bata, basta may kanin po. Importante po sa kanila yung kanin.
Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo.
Sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Bagamat ang dakong ito ay totoong napakalayo, subalit iniaabot natin sa kanila ang tulong katumbas ng ilang araw ng kapanatagan, sapagkat ilang araw na may mapagsasaluhan ang kanilang pamilya sa hapagkainan.
Napapaiyak na rin po ako sa Batiawan kanina sa karaming tao. Halos hindi ko ba ano yung pagpapasalamat ko po sa Diyos. Ngayon po sa ginawa ng Iglesia ni Cristo, lahat nabigyan. Ang Iglesia ni Cristo ay walang pinipili. Iglesia po o hindi, binibigyan. Pakiramdam ko po, mahal po kami ng Iglesia ni Cristo.
Magpapatuloy ang Iglesia Ni Cristo sa ganitong gawain, ang taus-pusong makatulong sa ating kapwa. Tulad na lamang ng mga indigenous people dito sa Mount Batiawan.
Buti na lang may Iglesia ni Cristo na handang tumulong po sa amin. Salamat po at minamahal ninyo ang mga Aeta dito sa Zambales.
Mula po rito sa Barangay Batiawan, Subic, Zambales. Ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.